Patawid tayo dyan sa mahabang tulay. Ayan. Dito kami sa Denmark. Papunta kami Asia. Ayan, tawid yun sa kabilang isla na yun, oh. Yung lugar. Ayan. Dito kami ngayon mga kabiyahe. Umikot na tayo. Si tumbok natin yung ano, tulay. Ayan, may buya, guide. Yun yung guide niya. Diyan papasok. Tapos ikot. Ayan, umikot na kami. Ayan. Shout out kay Boss Jobin. Andito sa Denmark ngayon. Shout out Mars. Good morning. Shout out sa A F B, Taguig Friendly Bikers. Saka sa Dongay F B Community. Shout out sa City Garden. Shout out din kay Ma'am Che. Sa ano, barangay. Saka kay Madam G. Kay Master. Shout out kay Attorney. Sa kaibigan kong gwapo nandito sa ano, Denmark. Shout out sa iyo, bay. Mars, ingat. Saka lamig. Ayan, may salubong tayo na container. Ayan, oh. Maliit. May tulay doon. Diyan kami papasok. Lamig. Mainit dito pero lamig eh. Bilis yung takbo na. Shout out kay ano, Sir Sampo nasa Middle East. Kapatid ko sa Middle East din. Shout out sa'yo. At uh, saka Tubis Family, Kimanhan Family, shout out sa inyo lahat dyan. Uh, Flores Family. Uh, lahat kasanakan, shout out sa inyo lahat dyan. Mga sa mga subscriber. Ayun, mabilis yung takbo ng container. Ayan muna mga kabiyahe, malamig dito. Ayan. Malamig pa rin dito mga kabiyahe. Ayan, may salubong tayo container.
Lamig. Ayan. Yan yung tulay na ginawa namin. Ayan, oh. Nakita na naman kami ulit sa tulay. Diyan kami sa ano, oh, yung winilding namin dyan. Ayan yung supervisor namin, oh. Ginawa namin tulay.
Siya number bebe. Ay, isa. Isa, isa, isa.
Ganda dyan, mga, mga wil ba, mga wil. No?
Oh, diyan, patong ka doon na to, oh.
Four seven.